Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki 2pm na at syempre ito na po ang mga inaabangan yung mga 4 digit lucky numbers ngayon pong March, ano na ngayon, March 20 mga kalaki o ito na po ang mga lucky numbers natin na alas 2 po ng hapon, ito na po mula sa Mexico 1288 Australia 9392 New Zealand 6467 India, one through, ah, uh, one through, one two eight. Philippines 2177 Thailand 9295 Taiwan 1802 Malaysia 4393 Dubai 6614 Hong Kong 2170 Singapore 8235 China 1760 Texas 1964 Israel 7253 Las Vegas, 1288 Alaska, 9219 Saudi, 5143 Japan, 0268 Italy, 1517 Korea, 4298 Greece, 3078 at Canada, 2529. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayong 2pm. Pwede nyo po yan i-ramble at pwede po yan sa lahat sa, sa abroad at Pilipinas. Good luck!